Magandang araw! Papasok na naman tayo sa trabaho at dito nga po ako ngayon sa CCTV room para mag-login. So, ang oras po ng aking pasok ay 9 a.m. Pero nandito na ako ng mga around 8:37 a.m. So, ayan, na good morning lang po ako sa CCTV officer, salam alaikum, and then nagsyukran na rin. So, ayan, palabas na ako niyan at may nasalubong akong heads namin. So, binati ko lang ng good morning. So, dito na naman tayo sa salamin kung saan dito ako nag-aayos. So, ayan, gusto ko rin po sanang ikwento sa inyo kung paano yung naging proseso ko sa pag-apply as massage therapist dito po sa bansang Saudi Arabia. Nung nasa Pilipinas pa po ako, kasalukuyan akong nagtatrabaho bilang isang massage therapist. And then, nag-apply po ako sa work abroad. So, nung nag-apply po ako sa work abroad, nag-send po ako ng CV ko sa work abroad, and then kinabukasan po nun, after kong nag-send, ay naselect po ako ng isang employer from Madina, Saudi Arabia. So, from there po, mabilis lang po yung proseso. Hindi ko po talaga akalain na ganun kabilis. Almost 1 month lang po ako nag-process and then nakaalis na po ako. So, bigyan ko lang po kayo ng idea na sana if ever po mag-apply kayo abroad, kagaya sa nangyari sa akin, hindi po ako nakapag-open ng bank account nung time na yun dahil sobrang bilis ng process. Tapos nagtatrabaho pa ako. So, ayan, pag nag-apply ka kasi ng bank account, mostly mga one week niyan na yung process. So, nung time na yun, ako is paalis na. Nandyan na yung ticket ko nung time na yun. So, hindi ko na nahabol yung application ko ng bank account. Pero may mga bank account ako dati like BPI, BDO, pero hindi ko na kasi nagagamit yun nun. So, gusto ko mag-open ulit before ako aalis. Kaso nga, dumating na yung ticket ko at mabilis akong nakalipad po papuntang Saudi Arabia. Almost 1 month lang po yun. So, ayun, sobrang excited dahil first time ngang pumunta ng Saudi, may kaba, ganun talaga. Pero, nung dumating kami sa Madina, okay naman. Mabait naman nung una ang aming amo. Sinundo kami sa airport pero nag-antay kami ata ng almost 1 hour or 2 hours sa airport. And then, hinatid kami sa isang hotel. So, Kami po ay tatlo galing po ng Pilipinas, pero may isa na pong nauna sa amin ng isang buwan na nag-aantay din sa amin sa Madina. So, dalawa po kaming massage therapist and then dalawa din pong nail technician. So, ito po ay awareness din po. Pag kayo po ay nag-a-apply papuntang Saudi, i-make sure nyo po sa agency or kung nakukontak kayo ng employer nyo sa abroad, tanungin nyo yung mga pwede ninyong itanong. Unlike us po, ang sabi sa amin ng agency noon, meron kaming bagong accommodation, bagong spa, at pinapamadali na kami ng employer namin na makaalis ng Pilipinas dahil mag-o-open na yung spa. Pero sa kasamaang palad, yun po ay hindi totoo. So, eto po yung kwento. Nung dumating kami ng Madina, isang buwan po kaming natenga sa isang hotel na walang trabaho. So, yung nauna sa amin ng isang buwan, bali 2 buwan po siyang natenga sa hotel na walang trabaho. And then, yung sinasabi nilang accommodation na bago, hindi rin po totoo. So, commonly, may mga ganyang issue talaga sa agency, lalo na sa Pilipinas. So, lahat pabango, lahat magagandang sinasabi para lang maengganyo kayong makaalis. Pero awareness to sa inyo, hindi naman sa nilalahat ko, pero awareness po. So, nung nasa Madina na kami, inantay naming matapos yung spa. So, after 1 month na tenga sa hotel, nilipat po kami sa isang flat na rented po, isang flat. And then, so nag-antay na naman kami doon ng isang buwan again. So, 2 buwan na kaming tenga, yung isa is 3 buwan ng tenga. So, ayan, wala kaming sahod. So, ang nangyari, dalawa kaming merong baong pagkain, which is ako, isang maletang groceries, bigas. Ayun, tapos yung isang kasama ko din, isang maletang bigas at isang maletang what I mean na groceries. So, apat kaming naghahati-hati nung time na yon. So, naubos yung baon at saka meron naman kaming pocket money kahit papano, nagamit na rin namin yon. So, naubos eventually dahil nga wala kaming food allowance. So, tinanong namin yun. We try our best na kontakin yung agency, nasabihan yung employer namin na Kahit man lang bigyan kami ng food allowance. So ayun, nagalit pa yung employer namin sa amin, tapos hindi nagre-reply yung agency namin. So what we can do? Ang ginawa namin is naghanap kami ng paraan kung paano kami makasurvive na makakain. And then after that, dahil likas sa ating mga Pilipino ang tumulong, nagsuggest kami na tutulong kami na matapos yung spa para makapag-start na at kahit papano mabigyan na kami ng sahod. So, ang nangyari, naging construction worker kami nung mga time na yon. Nagtatrabaho kami ng almost 10 hours, minsan 11 pa nga, 11 to 12 hours, ganyan, na pahirapan ang paghingi ng pagkain. So, sobrang hirap as in yung naranasan namin doon. May mga times pa na gusto na talaga ng kasama namin umalis. May isang kasama kaming talagang pinalabas ng pintuan na sobrang awang-awa kami kasi nung time na yon is winter. Sobrang lamig sa labas. And walang signal, walang load, walang paano ko contact, paano hingi ng tulong. Sobrang hirap, sobrang awang-awa kami nung time na yun. So, ayun, ang ginawa is tinulungan na lang ng mother ng employer namin and then pinabalik at naging okay naman. Pero grabe yung mga sigaw, yung galit, naranasan namin yan doon. So, ayun, nag-start na yung salon. Kaya guys, pag may nakita kayong mga OFW na nagpipicture na, oo, maganda, maganda yung uniform, maganda yung napupuntahan, minsan sa likod ng mga ngiti ng mga OFW, merong mga nakatagong hirap, mga luha na hindi alam ng mga pamilya sa Pilipinas. Yun lang po at to be continued. Thank you for watching. See you again on my next video. Bye!